dawa. Kukunin natin ng isa. Mm. Mm. Dawa. Tayo contest tayo. Oh, may pa-contest daw si Bossing. Dito sa dalawa. Oh, oh bless, amba sila. Ah. Oh. Ayun, oh, parest na 'yan, ha. Parest. Hmm. Kung sino'ng makaubos. Sino makaw na maka boss? May premyo. <laughs> oh, please. One, two, three, go. <laughs> oh, contest, contest. O, oh, ay, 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 Sino kaya? Sino na makaw, boss? May premyo. May dagdag yung dede. Wow, galing ah. Galing ni Black Dapol ko ah. Ay, parang mas magaling si ano? Painted. Painted? Oh. <laughs> mas magaling si Painted, oh. Ang nagwagi si Painted. do oh, wala na. Ubus. na si Black ah. Ubus. Hi <laughs>